Excited, yes.
Okay, thank you po, Ate Evelyn. Syempre po, sobrang excited talaga kami to be part of Sing Galing Kids. At nang maibahagi po namin yung aming mga, kumbaga, karanasan, yung aming journey sa pagkanta. At hindi lang po yung tungkol sa pagkanta, kundi kung ano pa po yung mga pwede naming mai-share na pieces of advice sa kanila. Like, kunyari, sa usaping pamilya, o kaya sa mga dreams po nila. At syempre, nandyan lang din naman po kami to really cheer for them and support them para mas lalo po silang ganahan na abutin po yung mga dreams nila. At yun po, masaya yung feeling na naging parte kami dito kasi hindi lang po kami bilang mga jukebox, kundi para naging magkakapamilya na din po kami sa isang show. Mas lalo po namin habang tumatagal po ang show, mas lalo po namin nakikilala ang isa't isa and nagiging close po kami. Especially yung sa mga bago, bago po namin nakakasama at nakakatrabaho katulad nila ng mga ate, mga ate natin sa Arcadia, sila Marimar, sila Queenay, and of course si Zendi, tapos yung mga bagong TikToker, sila Tyrone and Yoyo, at syempre, yung mga matagal na rin pong kumbaga residents ng Sing Galing, sila Ate Ethel, sila Sir Randy, Ate Kay, Ate Donita, and of course, Mori and si Kuya Gloc-9 as bago naman pong kasamahan namin at Jukebox Sing Galing. So napakasaya po talaga. Parang lang po kaming, kumbaga, we're not taking this like a serious work. Nag-enjoy po talaga kami whenever we are in the taping. Yan po. Ganun po kasaya.
Ano, dito naman sa Sing Galing Kids, actually ang role ko naman dito ay bilang ako ay, ako lang naman yung nanay dito eh sa kanila. Mga dalaga pa kasi to. Ayan. So ako yung ano, stage mother. Oo, ako yung ganun sa kanila. Minsan, nagbibigay din ng payo, ganyan. Parang mami din nila ako, ganyan. Oo, pero sobrang saya nito. Nakaka-challenge talaga yung mga singkulits. Actually, inaabangan ko doon talaga yung magiging contestant Inglesero. Doon ako challenge ng bonggang-bongga. <laughs> Aabangan ko talaga yun.
Gusto mo gawin lang natin English yung Q&A ngayon?
Ha?
<laughs> Para at least ma-challenge ka na kayo.
What?
Ay!
Tagalog ko na.
Pwede sumingit. Abangan niyo po yung mga skit ni Ate Ethel doon, tsaka yung mga looks niya.
Mga OOTD ni Ate Ethel.
Grabe talaga. Ang bongga-bongga ng looks niya. Uy, may nakalimutan ako i-mention kanina, si Sir Ray Valera pala.
Oo, mga OOTD. Sir Ray!
Sir Ray po, syempre mahal na mahal din po namin yung Sir Ray.
Oo. Yes.
Ang aming dadudes. Yan.
Meron nga pala every Saturday, abangan ng mga singkulits ng aking mga pa-costume dito.
True.
Oo.
Yun. Ako din po, same din po kila Ate Jonna and Ate Ethel din po na kami nagaling din po sa mga singing contest po. So parang nakaka-relate din kami. Alam namin yung feeling nila na nasa entablado, magpo-perform para sa mga judges, yung kaba. Ako naman, nagsistep in din ako as yung ate na, yun nga, parang unlike also Ate John and Ate Ethel, ako naman hindi ako nanalo sa singing competition na sinalihan ko. So ang ini-impart ko naman sa kanila is na i-enjoy yung experience and natutuwa kami kasi may mga batches of kids sa isang episode na nagiging close na talaga sila. Kaya pag nagtatanggalan na sila, nag-iiyakan na kami. Kasi may bond na silang na-create. And so, ayun, and kami, yung role namin lang po talaga is to impart advice and to remind them na i-enjoy pa rin yung experience kahit anong mangyari. And dapat hindi silang tumigil na mangarap kung hindi man sila mapalad. Kasi ang importante doon is na yung experience, yung nag-enjoy sila. Yun lang po.
Yeah.
Thank you.
Question. Last question.